Hello, mga kairing, for today's video, sa pag-uusapan natin ang bagong isyu ngayon sa Pilipinas, no? Yung pagbubukod ng Mindanao sa Pilipinas, sa Republika ng Pilipinas. So parang mahintulad ata tayo doon sa North Korea at South Korea. Diyos ko, kagulo ng mundo, <laughs> no? Kahirap-hirap na nga ng mga bilihin sa Pinas, kamahal-mahal. Dumagdag pa tong pagbubukod. Hay ko, Ginoo ko. 'Di ba? Ano yan? Paano mangyari? Ano nang magiging sitwasyon? Parang Kim Jong, parang ano ba yun? Yung ano sa North Korea at South Korea magkaaway? Paano na? Ay, Diyos ko, Ginoo ko. Ay, nako, wala na ko ibang maisip, no? So magkaisa na lang sana tayo, no? Hirap-hirap na nga yung mga tao, kamahal ng bilihin. Ngayon, nahirapan pa silang mag-isip. Kung yung taga Mindanao lilipat na ba ng Luzon o yung taga Luzon lilipat ba ng Mindanao? Huy, paano na to pag mangibang bansa tayo, di hindi na tayo dadaan sa ano? Paano pag hindi tayo padaanin sa Luzon? Paano na yan? <laughs> Diyos ko, kay hirap ng buhay. Paano na rin yung mga nagtatrabaho dyan sa Luzon, if ever, kunyari, matulad sa North Korea, South Korea. Yung taga Luzon na nasa Mindanao, pauwiin ng Luzon. Bawal na sila pumunta, for example. Ay, yung taga Mindanao naman, bawal na pumunta ng Luzon. Tulad ng North Korea at South Korea na nag-aaway. Paano na? Diyos ko ba? Kagulo ng mundo eh. Dumating pa talaga sa punto na mangyayaring ganyan, no? Hindi na nga tayo mapayapa dahil sa gera, gera dito, gera doon sa bandang Mindanao. Dumagdag pa yung ibahin yung Pilipinas sa Republika, ibahin yung Mindanao sa Republika ng Pilipinas. Diyos ko ba naman, pwede ba naman tugunan nyo ng pansin kung paano maging mura? Mura yung pagkain na bilihin, mura yung mga groceries, mura yung mga unang pangangailangan ng mga tao sa Pilipinas. Di ba? Binigyan nyo talaga yung pagpansin yung pagbubukod, no? Hindi naman ako galit sa dating presidente, pero para sa akin, it's not good idea, no? Mga kairing, na magbubukod-bukod tayo, di ba? Hindi na nga tayo mapayapa dahil may gera dito, gera doon, di ba? Tapos magbubukod-bukod pa. Ano nang mangyayari? Diyos ko ba naman? Ay, ang gulo. So pag pupunta yung mga taga Manila sa ano, Mindanao, ang dami ng requirements, no? Instead na plane ticket lang at valid ID, ano pang kailangan, no? Baka kailangan na rin ng passport <laughs> papuntang Mindanao. Tapos yung papunta naman ng ano, ng Maynila, kailangan rin ng passport para makarating sa Maynila. Ay, Diyos ko, ano ba yan? Tapos paano na? Hindi marunong magbisaya yung taga Luzon papunta ng Mindanao. So, kailangan na rin lang mag-aral ng Bisaya. Ay, Diyos ko, kay hirap ng buhay. Ang mahal-mahal na nga ng bigas, no? 60 pa rin yung kilo. Pinakamura, 40, 45, 42, ganyan.
Tapos nag-aaway-away pa sila ngayon. Ay, kalukuhan na tong nangyayari na to. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko, di ba? Parang sinasabi tuloy na <laughs> mga namumuno ngayon sa Pilipinas na yung taga-Pilipinas sana mag-migrate na lang sa ibang mag-ano na lang sa ibang bansa talaga, doon na manirahan, no? Kasi hirap na nga tayo sa trabaho, sa mga opportunity dyan sa Pilipinas, di ba? Kasi sobrang high high level yung hinahanap nilang mga aplikante, di ba? Tapos nang ibang bansa na nga sila kasi hirap na nga sa Pilipinas yung hanap buhay, magkagulo-gulo pa nang dahil dyan sa pagbubukod ng Mindanao at Luzon. Ay, paano na yan? Ay, Diyos ko ba? Ano na mangyayari? Kung ibubukod yung ano, Mindanao, tayo na nga yung pinakamaliit sa ano, ano mangyari sa atin? Diyos ko, nakaloka. Sana magkaintindihan na lang kayo eh. I mean, ako dito wala akong kinakampihan sa namuno at sa dating namuno, no? Ang gusto ko lang sana ay magkaisa kayo, <laughs> di ba? Ang mahal-mahal na nga ng bilihin, nagkakagulo pa kayo dyan, di ba? Paano na yan? Kung yung namumuno, taga, kunyari, for example yan, ibahin yung Republika ng Pilipinas, wala na yung Mindanao doon. Tapos kami mga OFW, taga Mindanao kami, tapos hingi kami ng tulong, paano? Saan kami hihingi? Sa namumuno sa Mindanao, doon kami hihingi. O di ba ang lahat ng mga ano nasa ano na, nasa Luzon? Paano na yan? Paano kami hingi ng tulong nito? Ay, Diyos ko, kakaloka. Pwede ba naman? Magkaisa naman kayo, huy. Puro lang kayo away. Pinag-awayan nyo yung kapangyarihan, yung inuupuan nyo dyan. Mamamatay din tayong lahat, Diyos ko. Kung ano man yung kapangyarihan, meron kayo dyan, presidente, vice president, governor, congressman, ano pa yan, mayor. Mamamatay din tayong lahat, di ba? Pwede gawan nyo naman ng pansin kung paano maging mura yung bilihin. Hindi yung gawan nyo ng pansin o gawan nyo ng malaking oras, wasting of time lang ka ng gigigina. Ginasayang nyo yung oras ninyo sa pakipag-away dyan, no? Pakipag-argue dyan about sa mga walang kabuluhang bagay. For me lang ha. Hindi. Ano pa yan? Ba't pa kailangan natin ibahin? Ba, pa kailangan natin magbukod? Litlit na nga ng Pilipinas, magbubukod pa yung isang pulo. <laughs> Wala na. Nangyari. Ay, Diyos ko. Ah, sort at North Korea ang mangyayari sa atin. Tapos, hindi nyo man lang tanungin yung mga tao kung gusto ba nila. Pwede ba mag-survey lahat ng taga Mindanao, lahat ng taga Luzon na ano kung saan may ang Luzon, Visayas, etc. Pwede bang mag-survey? Yung mga tao naman sana yung tanungin nyo. Tanungin nyo muna yung mga tao, pero papayag ba kami? Kasi kami dyan yung Maapektuhan, yung mga sibilyan dyan ang maapektuhan sa mga pangdesisyon nyo sa buhay. Tapos kaming mga mahihirap, hindi kami makahindi, sunod-sunuran kami kasi kayong nakaupo, kayong nasa posisyon. Maawa naman kayo, oy. Diyos ko ba naman? Tapos minsan, lalo na pag yung mga nasa bundok-bundok na walang kaalam-alam sa pangyayari sa mundo, pangyayari sa Pilipinas, wala lang, oo lang sila ng oo, hindi lang sila ng hindi kasi hindi nila alam kung anong gagawin nila. Tapos kahit naman gusto nilang humindi, bawal, di ba? Parang nakisunod tayo kasi sila yung mas nakakataas. Ganun ba yun? Dapat tanungin yung mga tao. Tanungin yung mga tao, the people of the Philippines, yung mag-decide kung ano yung gusto nila sa buhay nila. Kung ano mga gusto nilang mangyari sa country nila. Hindi yung dalawang tao, tatlong tao lang yung mag-ano dyan, vice president, president, congressman, senador. Yun, kayo na lang bang may karapatang magdesisyon para sa buhay ng mga tao dyan sa Pilipinas? 'Di ba? O di kung kayo na yung may karapatang magdesisyon, eh di sana buhayin nyo kaming lahat. Eh, Diyos ko ba naman? Kung kayo na yung magdedesisyon dyan para sa Pilipinas, hala, buhayin nyo lahat ng mga pamilya namin sa Pilipinas, no? Nang ibang bansa na nga kami dito kasi hirap yung oportunidad dyan. 'Di ba? Apply ka lang ng tendera. Kailangan may diploma ka. 'Di ba? Mag-entertain ka lang naman, di ka naman cashier. Kailangan may diploma ka. Tapos kung may diploma ka naman, hanapin yung may experience. Tapos kung may experience ka na, hahanapin yung may bakir. Diyos ko, di ka rin makapasok kasi kailangan si kumare mo nandun, si kumpare mo nandun, o yung best friend mo nandun para bakiran ka, para makapasok ka. Diyos ko, kahirap-hirap. 'Di ba? Tapos mag-apply ka lang din ng kasambahay, ang liit lang naman ng sahod, nasa 5K lang minimum. Tapos kukuha ka pa ng NBI. Kukuha pa ng mga valid IDs, kukuha ka pa ng barangay clearance. Ang dami mong kukunin, tapos yung sahod mo 5K lang a month. 'Di ba? Ang hirap, 'di ba? Pwede ba naman sana kayo nakakataas diyan? Tanungin nyo naman yung mga tao kung anong gusto nilang mangyari sa buhay nila, kung ano yung gusto nilang mangyari sa tinitirhan nilang lugar, tinitirhan nilang bansa, di ba? Kailangan naman sana may boses yung mga tao, hindi yung kayo lang. Sinabi ni ng dating Pangulo, hiwalay. Sinabi nung namumuno ngayon, okay lang. Parang ganyan. Kayo na nag-decide, no? Di, sana kayo na lang dalawa nakatira dito sa Pilipinas, no? Parang kayo-kayo na lang. Nakakawala ng gana. <laughs> Ang gulo-gulo. Diyos ko. Ikumpara nyo dito sa ibang bansa, walang-wala. Di ba?
Minsan iisipin parang nakakahiyang maging Pilipino. Kasi ang gulo ng mundo natin, mas magulo yung Pilipinas. 'Di ba? Yung dating mag-best friend, magkaaway na. Yung dating magkasangga, magkaaway na. Ano nangyari? Hoy, usap-usap naman kayo. Diyos ko ba naman, oy? No? Hindi ba pwede magkaisa para mas mapayapa? Hindi ba pwedeng mag-usap kayo dyan kung ano man yung hindi nyo napagkaintindihan? Hindi yung galit yung isa, nagpa-interview yung isa. Galit yung isa, nagpa-interview din yung isa. Di ba nagbabatubuhan kayo eh? Eh, dati, close na close kayo, nag-aaway na kayo. Eh, nakakawalang gana. Kaya sana pagdating nung sunod na eleksyon, no, yung makapili naman tayong dapat talaga piliin. Di ba? Kasi ang hirap namili tayo ngayon, no? Tinaas pa natin, no? Kahit nasa ibang bansa tayo, nakitulong tayo para iboto, sinuportahan natin lahat. Tapos pagdating ng panahon, disappointed lang tayo lahat. Na-disappoint tayong lahat kasi wala naman nangyayari. Yung dating murang bigas, pamahal ng pamahal, di ba? Yung mahal na pasahod, pamura ng pamura. Jesus, Diyos ko ba, no? Tapos ngayon magkagulo pa, bukod-bukod rin. Ay, ano na? Hoy! Pilipinas, gising. Kayo mga tao dyan sa Pilipinas, mga karing, wag na wag kayong papayag kung sila na lang ang magdidikta kung saan tayo titira, kung ano mangyayari sa tinitirhan natin. Hindi na ganun, di ba? Sana kayo naman dyan sa mga nakaupo dyan, sa kataas-taasan dyan nating na gobyerno, please naman, oy, di ba? Wag naman, sana magkaintindihan naman kayong lahat. Kasi kaming mahihirap, naging sunod-sunuran kami kasi wala kaming magawa. Gustuhin man namin umaya, wala kaming magawa. O, di ba? Kasi pag pinasa, mag-oo sila, anong magagawa namin mahihirap sa Mindanao? Wala kaming magawa. O, doon lang. Tapos yung Taga-Luzon naman na kahit ayaw nila kasi may mga tao silang nasa Mindanao, mga doon, wala rin silang magawa. Ah, ano mangyari? Ang gulo, ang gulo. Ay, Diyos ko ba naman. Sana magkaisa na lang kayo, no? Magkaisa na lang kayo ba naman? Parang nakaka-disappoint <laughs> ng mga taong sumuporta noon. Di sana yung binoto nila, yun na lang yung mga ayaw nilang manalo. Sana yun na lang pinanalo nila. Baka hindi pa nagkaganito, <laughs> nagkagulo-gulo. Di ba? Kakagulo-gulo lalo eh nung nananalo yung dapat manalo. Instead na matuwa yung mga Pilipino, nadi-disappoint yung mga tao kasi yung mangyayari ito na. Ang gulo na. Nagsalpakan na silang dalawa. O, di ba? Pero sana maging maayos, no? Wala lang, napapabideo lang ako dito kasi wala yung boss ko. Umalis sila, nagpa-check up kasi yung alaga ko nagkaroon ng chicken, ano ba yun? Chicken pox? Ano bang tawag doon? <laughs> Basta yung mga bulutong sa ano, bulutong sa Tagalog, basta yun. Kaya, yun, napabideo lang ako kasi parang Ewan lang. Mas masarap kasi yung gusto mong sabihin na masabi mo, no? Kasi kahit walang nakikinig, di naman mapansin nila kasi mahirap lang tayo. Kunti lang naman followers natin. Pero at least pinalabas natin yung gusto nating sabihin, no? Na hindi lahat ng bagay, pwede lang tayong mag-oo. Hindi lahat ng bagay sunod-sunuran tayo. Kasi, 'di ba? Kung ganun man lang na sila na yung masusunod, sila na lahat magdesisyon, sila na din sana bubuhay sa atin, no? Pati sa pamilya natin, hindi na tayo magtrabaho, upo-upo na lang tayo. Kasi total, di naman tayo makadesisyon sa sarili nating tirahan, sa sarili nating lugar, kasi sila naman yung desisyon, kasi sila yung nasa taas. Adi, upo na lang tayo. Sana, di ba? Upo na lang tayo, higa, kakain, manood ng TV. Sarap sana ng buhay, di ba? Kasi sila na nagdedesisyon, hindi na tinatanong yung mga tao kung gusto ba nila. 'Di ba? Dapat tanungin rin yung mga tao sa Pilipinas kung gusto ba nila. Hindi yung porket kayo yung nasa kataas-taasan ngayon, kayo nagdedesisyon sa lahat. 'Di ba? Kasi hindi kayo manalo dyan kundi dahil sa mga tao. Tapos ngayon, kung magdesisyon kayo, kayo lang. Ay, nakakaloka.